Putik yan.
Ay,
Maestro! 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 Aray ko!
Ah, buhay na!
May patarpaulin pa!
Pero are, hindi alam alam ng inay na aking kinuha.
Ay, ate sa palengke.
Maraming video, yari kasi.
Ay, inyo na kayo na.
Kaya pala pa huli sa maestro. May pag-ano, may pagkagay,
Maestro, wala nang awit.
May Ay, walang hama. Sino kaya ang pipiliin ni Reyna Batangas?
Nakalagay, ako na ito.
Ay, ako na, Rey.
Diba? Ano talaga
Mama, ano masasabi mo?
Alam niyo, hindi ko alam na may garni palang pangasang ito si Talaga namang.
Sadya!
Ang tagal natin hindi nagkita eh.
Wait, talaga nakakakilig! Alam niyo,
Parang may nagwawagi na.
Walang rekado.
Walang rekado.
Piliin nila, mabigat ang saging.
Piliin nila.
Bago pitas are.
Para isang talong.
Sariwa pa, sariwa.
Marami.
Ay, kaya ka rin buhatin ni ma'am. Baka...
Alam niyo, ganyan ang ano, tunay na, ano, nagpapakilala, ano.
Yeah! Parang bias si Ma'am Queen.
Parang may, may dala.
Ah.
Ay, hindi ako magugutom.
Hindi nga magugutom.
Walang baka.
Saan?
Kahina ano, walang baka.
Wala nang baka.
Kahina.
Walang, walang, walang baka.
Ay, kailangan kay meron?
Kailangan.
Kailangan.
Meron.
Hoy! Best friend, parang ang daming palingpeng kanina, pugay. Ngayon mga
<laughs>
Oo nga! Mga palingpeng ka!
Maestro! Maestro!
Maestro!
Ay, kanina pogi kayo!
May klase kayo pala, may pag-ano ka, may pag-ayaw. Papasok-pasok pa.
Kaya pala! Kaya pala rin pang huli.
Oh.
Yan, naiyak na raw si Pogi. Naiyak kasi Pogi!
Naiyak si Pogi! Kapogi-pogi, naiyak!
Tawarin ng mga ito. Ay, talaga maraming maraming salamat.
Bahala ka na dito.
Naku, ay, alam mo naman, na rin ang ina. Dahil karna
Ano ka, maestrong layas?
Basta.
Pasensya na kayo sa akin kaya.
Ah, si Naile. Yay! Par parang ako'y, parang ako'y minaamoy na ano, pili.
Ay, oo. Ano ba pwedeng gawin nila yung nilulupak ng ano?
Nilulupak eh.
Oh, yan, yan. Tapos, kaya ay pahinugin. Ay talagang sakripisyo yung ginawa mong iyan.
Yes!
Ano, ah, ang taas. Oy.
Wala ko rosaryo hanggang din, araw isunong ka.
Matindi, matindi, matindi yan, ano. Talaga nag-effort.
Yes!
Ay, masustansya.
Hindi magugutom.
Sa karne.
Parang Yamado yata ang aking si Maestro kay Ma'am Queen at si Naile. Parang Yamado. Sa susunod, magdadala ng saging at Yamado.